Kami sa Kingston, attend kami ng birthday. Hey! <laughs> Nasa lift kami. Ayan, nasa Southwestern Railway na kami, papuntang Norbiton.
Ilang stop?
Five stops. Ito na ang aming Elise. Oh.
Tanggalan ko yung dumi.
Hey guys, nandito kami ngayon sa Kingston. Baba kami ng Norbiton Station. Ito, ito yung same uh, street na nilalakaran ko for the past three years na nag-work ako sa Kingston Hospital. Ayun no, Kingston Hospital yung bus. Sobrang nostalgic.
Ayun o, Kingston Cave.
Wala lang, nakakatuwa lang. <laughs> Nandito kami sa Chatham Road. Papunta kami dun sa, sa simbahan na venue ng birthday, sa hall ng simbahan ng Saint James. Ayan, tulog na si Elise. Hey, nasa party ka? Hey! Ay, video pala to. Sorry, video pala.
Iyak na yung mukha.
Paiyak na ba? <laughs> Kala ko naman nag-enjoy.
I go inside.
Hi, hello.
Umiyak ba?
Hi guys! Ito nga pala yung birthday na inattendan namin last March twenty-nine, twenty twenty-four, Friday. Ito nga pala yung anak ng baby ng kakohort ko na si Roxanne. Si Rox ay ang kakohort ko nung first time ko na magpunta dito sa U K noong year twenty sixteen. Ito yung first birthday ng second baby niya na si Rensei. So from West Norwood, nag-travel kami to Kingston via train. Meron namang malapit na train station sa amin. So lumipat lang kami ng isa pang train station. So nakadalawang train kami. And all in all, yung travel time namin, lahat na is one hour. Pero dun sa train, mga inabot lang siya ng thirty minutes.
Ano to? Old London Road.
Old London Road.
Dito kami ngayon sa...
Hi! Dito kami sa Kingston, sa Old London Road.
Punta ka doon, ka. Pakita mo yan. Old London Road. Yeah. Hey, what's up? Hey, what's up?
Hi! And later na, parang nag nalilingit pa kaya nga eh.
Ayaw mo na, Bi. Parang iiyak.
Kain muna kami sa Cream. Sobrang laki ng serving ng ano, waffle tsaka Mexican nachos siya. Ang si Ace. Tutulog.
So bago umuwi, dumaan muna kami dito sa Creams para mag-breastfeed at saka kumain na din. Umorder kami ng waffle at Mexican nachos. Alam nyo ba guys, lagi akong kumakain dito sa Creams nung nag-work pa ako sa Kingston Hospital dahil sobrang sarap ng waffle nila at saka ang laki ng serving. Ang sarap din ng gelato nila. Si Al nga nagustuhan niya yung waffle. Basta ang sarap ng mixture ng butter nila. Sobrang sarap talaga. Ang marirecommend ko na orderin dito sa Creams ay yung waffle nila, yung crepes at saka yung gelato. Nagustuhan din ni Al yung town dito sa Kingston kasi nafe-feel niya na sobrang safe maglakad kahit gabi na at saka madali lang yung transportation para makauwi kami dun sa flat namin dito. Pwede kaming mag-train, tapos short walk lang or pwede kaming mag-bus, nandun na kami dun sa flat namin. Marirecommend ko talaga na pumunta kayo dito sa town ng Kingston upon Thames. Malapit lang naman siya sa Central London. One train lang siya from Waterloo. Ang Kingston upon Thames nga pala ay nasa Southwest London.
Ang dami ring malapit na pwedeng puntahan dito sa Kingston. Nung nagwo-work pa ako sa hospital dito, pag day off ko, naglalakad-lakad or nagjo-jogging ako sa Richmond Park. Yung Richmond Park is yung biggest park sa buong London. Minsan naman, naglalakad-lakad ako sa town kasi may river dun sa town, yung River Thames. Meron din doon yung kalapit na Canbury Gardens. Tapos dati, meron akong bike. Nagbabike ako from Kingston hanggang dun sa Richmond at minsan umabot pa ako ng Hampton Court Palace.
Pauwi na kami sa West Norwood, galing sa Kingston. Nag-train kami.
Pauwi na kami dito, guys. Thank you very much sa pagsama sa amin sa pagpunta at pag-attend sa birthday ng anak ng friend ko dito sa Kingston upon Thames. Watch out for our next vlog, guys, as we share with you our life here in London. Thank you very much and see you again on our next vlog. Bye-bye!